Hindi ko naman yun binring up eh. Pero syempre, sinabi ko sa tatay ko na hindi ko ginagalaw na kung ano yung meron sila sa... Kasi naging gano'n na nga yung sitwasyon. Ano yun, bawal yun sa bahay. Bawal siyang maging mali. Nashock ako kasi parang, tatay ko ba to? Ngayon lang siya nagkaroon ng ganyang ugali. So, sinong, sinong nag-post niyan? Icon. Parang hindi na siya Freddie Aguilar. Para siyang squatter. Sorry.
Tapos alam nyo, na-realize ko lang, sabi ko siguro namimiss na niya yung nanghihingi ako sa kanya bago siya umalis. Kasi dati pag aalis siya ng bahay, bago siya umalis, hihingi ako ng pera. Kita na yung business ko, hindi na ako nanghihingi. Kahit yung mga pangangailangan kong pang sarili, ako na mismo yung bumibili pera sa kanya. Ang tagal-tagal na, kahit yung mga grocery sa bahay, ako na yung bumibili gamit yung sarili kong pera. Tapos siguro napi-feel niya ngayon na baka hindi ko na siya kailangan kasi nga kumikita na ako ng sarili kong pera. Kung paano tayo naglalambing dati nung wala pa tayong pambili. <laughs> Para hindi nila ma-feel yon na hindi na natin sila kailangan.
Pumanaw na ang O P M icon na si Freddie Aguilar, isang alamat sa musika, tinig ng masa at rebelde ng gitara. Pero kasabay ng kanyang katahimikan, isang panibagong ingay ang unti-unting umiingay. Isang ingay na hindi tugtugin kundi bulungan, bintang at maaaring maging pasabog. Umiikot ang usapan sa posibilidad ng bangayan sa pagitan ng mga naiwan niya. Lalo na't may mga spekulasyong si Meagan Aguilar, ang kanyang anak, ay posibleng umalma sa kung ano at kanino naiwan ang mga ari-arian ng kanyang ama. Tanong ngayon ng Maram, muling mapupuno ba ng gulo at hinanakit ang katahimikan ng isang Freddie Aguilar? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like and subscribe ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Pumanaw na si Freddie Aguilar, ang tinaguriang alamat ng O P M. Isang musikero na hindi lamang sumikat dahil sa kanyang mga kanta, kundi dahil sa laman ng bawat liriko. Siya ang boses ng mga inaapi, ang mukha ng protesta, at ang puso ng maraming Pilipino na lumaki sa kanyang musika. Mula sa kantang Anak na tumagos sa bawat tahanan at isinalin sa mahigit dalawampung wika, hanggang sa mga awiting bumatikos sa katiwalian at nagpahayag ng damdaming makabayan, si Freddie ay hindi lang basta mang-aawit. Isa siyang simbolo ng pakikibaka, ng pagiging totoo, at ng hindi pagtakbo sa prinsipyo. Sa mahigit apat na pung taon sa industriya, hindi matatawaran ang kanyang naiambag. Pero kasabay ng tagumpay ay ang hindi rin maliit na halaga ng kanyang kinita. Sa dami ng concerts, record deals, royalties, at exposure sa loob at labas ng bansa, hindi malabong milyon-milyon ang kanyang naipon.
Lalo pat ang kanyang mga kanta ay patuloy na pinatutugtog, ginagamit sa pelikula, dokumentaryo at maging sa mga campaign materials. Bukod pa rito, mayroon din siyang mga investment at negosyo na hindi madalas na isinasa publiko. At ngayong tuluyan na siyang namaalam, ang tanong ng marami ay simple ngunit mabigat. Kanino napunta ang lahat ng ito? Ayon sa mga malalapit sa kanya, naiwan niya ang kanyang mga ari-arian at mga pinaghirapan sa kanyang asawa, si Jovie Aguilar. Siya ang babaeng kasama niya sa mga huling taon ng kanyang buhay. Sa gitna ng katahimikan ni Freddie sa entablado, si Jovie ang naging katuwang niya sa araw-araw. Siya rin ang nag-alaga at tumindig sa mga panahon ng kanyang karupukan. Pero bago pa man kilalanin si Jovie Aguilar bilang matatag at masinop na asawa ni Freddie Aguilar, isa muna siyang kontrobersyal na pangalan sa mata ng publiko. Nakilala siya ni Freddie noong siya ay menor de edad pa lamang. Ang ugnayan nilang dalawa ay naging sentro ng matinding batikos at pambabatikos sa buong bansa. Isang kilalang musikero, nasa edad singkwenta, na iniuugnay sa isang batang babae na hindi pa legal sa mata ng batas. Para sa maraming Pilipino, ito ay hindi basta chismis, kundi isang seryosong usapin ng etika, moralidad at pananagutan. Hindi nagtagal at pumutok ang balita sa media. Lahat ay may opinyon. Maging ang mga taga-suporta ni Freddie ay nabahag ang buntot at tila umurong sa kanyang panig. May mga nagsabing nawalan sila ng respeto sa taong minsan ay inidolo nila. May mga grupong nagsampa pa ng reklamo. At sa kabila ng lahat ng ito, nanindigan si Freddie. Hindi siya naglihim, hindi siya tumakbo palayo. Harap-harapang inamin niya ang kanyang relasyon kay Jovie at sinabing mahal niya ito. Dito pumasok ang mas matinding hakbang. Upang maikasal sila ng legal, nagpasya si Freddie na yakapin ang relihiyong Islam. Sa ilalim ng batas Islamiko, pinapayagan ang kasal sa pagitan ng isang lalaking Muslim at isang babae na may pahintulot ng magulang kahit hindi pa ito umabot sa legal na edad ayon sa batas sibil. Nag-convert si Freddie sa Islam at ikinasal sila ni Jovie sa isang seremonyang pinangasiwaan ng mga kinatawan ng relihiyon. Marami ang nabigla. Para sa ilan, ito ay pagsuway sa batas. Para sa iba, ito ay isang matinding paninindigan ng isang lalaking handang ipaglaban ang taong mahal niya kahit pa wasakin ang kanyang reputasyon. Mula roon, unti-unti silang nanahimik. Lumayo si Freddie sa limelight, habang si Jovie naman ay nagsimulang buuin ang sarili niyang mundo.
Habang inaakala ng ilan na siya ay aasa lamang sa yaman at pangalan ng asawa, iba ang kanyang pinili. Hindi siya nagpakulong sa anino ni Freddie Aguilar. Sa halip, pinatunayan niyang kaya niyang tumayo sa sarili niyang paa. Isa sa mga unang hakbang ni Jovie ay ang pagbubukas ng isang maliit na restaurant. Hindi ito mamahalin, walang engrandeng dekorasyon, ngunit dito nagsimula ang kanyang kwento bilang isang negosyante. Sa bawat putahe na inihahain sa kanilang menu ay may kasamang kwento ng pagpupursige. Maraming customers ang humahanga hindi lamang sa pagkain, kundi sa kwento ng babaeng nasa likod nito. Isa siyang babaeng tinaya ang lahat, isinantabi ang gulo ng nakaraan at piniling umunlad sa sarili niyang paraan. Habang nagpapatakbo ng kanyang restaurant, sinabay rin ni Jovie ang pagpasok sa online selling. Nagtinda siya ng mga produktong abot kaya, mula sa gamit sa bahay, skincare hanggang sa mga personalized na items. Masinop siya sa pera. Hindi siya maluho. Marunong siyang mag-budget, mag-ipon at mag-invest. Kilala siya ng mga malapit sa kanya bilang isang babae na may disiplina sa pananalapi, may respeto sa pinaghirapan at may pangarap na hindi nakasandal lang sa tagumpay ng kanyang asawa. Ngayon na namaalam na si Freddie Aguilar, muling nabubuksan ang isang sugat na matagal ng pilit kinalilimutan. Sa gitna ng pagluluksa, usap-usapan sa social media at sa mga bulong-bulungan ang posibilidad na maghabol si Meagan Aguilar, ang anak ni Freddie mula sa naunang relasyon, sa mga ari-ariang naiwan ng kanyang ama. Isang posibilidad na hindi lamang may legal na bigat, kundi maaaring magbukas muli ng matinding alitan sa loob ng isang pamilyang matagal nang hindi buo. Hindi nalingid sa publiko ang lamat sa relasyon nina Freddie at Meagan. Isa si Meagan sa mga hayagang tumutol sa kontrobersyal na relasyon ng ama kay Jovie. Ayon sa kanya, mula nang pumasok sa buhay nila si Jovie, unti-unting lumayo si Freddie sa kanyang unang pamilya. Sa mga panayam, ibinahagi niya ang sakit ng anak na tila napalitan at ang pakiramdam na hindi na siya bahagi ng bagong mundong tinahak ng kanyang ama. Ang hidwaan ay lalo pang lumala nang mapasangkot si Meagan sa isyu ng droga. Bagamat itinanggi niya ito, malaki ang naging epekto nito sa kanyang reputasyon at ugnayan sa ama. Sa isang panayam, tahasang sinabi ni Freddie na itinakwil na niya si Meagan, hindi lamang dahil sa personal na salungatan kundi dahil sa mga isyong hindi na raw niya kayang palampasin bilang isang ama. Nagkaroon man ng muling pagkikita ang mag-ama ilang taon na ang nakalilipas, naging viral ito sa social media at inakalang simula na ito ng pagkakaayos.
Ngunit sa likod ng mga ngiti sa kamera, walang nangyaring totoong pag-uusap, walang malalim na kapatawaran at wala ring sumunod na komunikasyon. Ayon sa mga taong malapit sa pamilya, ang pagkikitang iyon ay isa lamang pagtatangkang pagandahin ang imahe sa mata ng publiko, ngunit hindi nito nabura ang matagal ng lamat sa kanilang relasyon. Sa kabila ng lahat, patuloy na naging bukas na aklat si Meagan sa publiko. Bilang isang musikera at aktibong personalidad sa social media, hindi siya kailanman nagtago ng kanyang saloobin o kalagayan. Ngunit kasabay ng pagiging bukas niya ay ang mga palatandaan ng hirap sa buhay. Ilang ulit siyang napabalita na nahaharap sa problemang pinansyal at minsan pa nga'y umamin siyang nanirahan sa ilalim ng tulay matapos mawalan ng tahanan. Sa kabilang banda, si Jovie at ang kanyang pamilya ay nanatiling tahimik, pribado at masinop sa pamumuhay. Sa ganitong konteksto, kung magdesisyon si Meagan na maghabol sa ari-arian ng kanyang ama, tiyak na magdudulot ito ng emosyonal at legal na banggaan. Kung may iniwang last will and testament si Freddie, doon malalaman kung paano niya nais hatiin ang kanyang yaman. Ngunit kung wala, maaaring pairalin ang batas ng mana kung saan may karapatan si Meagan bilang lehitimong anak. Ngunit sapat ba ang legal na karapatan kung ang emosyonal na ugnayan ay matagal nang naputol? Kung ang yumaong ama mismo ay nagsabing itinakwil na ang anak, gaano kalaki ang posibilidad na maisasantabi ang kanyang huling pasya sa pabor ng dugo? Ngayon, habang tahimik ang kampo ng naiwang pamilya at habang ang publiko'y naghihintay ng susunod na kabanata, iisa ang tanong na bumabagabag sa marami. Sa pagitan ng dugo at piniling pamilya, sino ang tunay na may karapatang humawak sa pamana ni Freddie Aguilar? Sa katahimikan ng pagluluksa, isang matagal ng sugat ang tila muling pinupukaw. Hindi maiiwasang pag-usapan ang posibilidad na maghabol si Meagan Aguilar sa mga naiwan ng kanyang ama, lalo na't walang malinaw na pagkakaayos ang naitala bago siya pumanaw. Ngunit kung itutuloy man ito, hindi magiging madali ang laban. Alam ng marami na si Jovie ang naiwan upang pamahalaan ang mga ari-arian ni Freddie Aguilar. Legal ang pagkakatalaga sa kanya bilang asawa at sa ilalim ng batas, may karapatan siyang mangasiwa sa anumang pamana. Isang katotohanang maaaring magpalalim sa posibleng hidwaan kung sakaling umalma si Meagan. At kung mapunta man ito sa korte, maaaring tumagal ang usapin ng ilang taon. Kakailanganin ng ebidensya, testamento at higit sa lahat, mahabang pasensya. Ngunit sa kasaysayan ng pagkakawatak ng mag-ama, sapat ba ang dugo upang bigyang lakas ang habol? O mas mabigat na ngayon ang panig ng babaeng kasama ni Freddie sa kanyang huling mga taon, sa hirap at ginhawa? Ito na marahil ang pinakamatinding kabanata sa buhay ng isang alamat. Hindi na awitin, kundi laban para sa pangalan, alaala at yaman.
Ikaw, sa mata ng hustisya at ng puso, kanino nga ba ang huling nota ng kwento ni Freddie Aguilar? Ibahagi ang iyong saloobin sa comments.